Hi, welcome to Ate Tin's vlog. <laughs> Ako na yung nag-vlog.
So, dito tayo ngayon sa Pililing's. Milk tea nakalagay dun eh, pero kape yung in-order ko. Okay, siya, anong in-order niya? Huwag niyo na alamin. Okay? So, para pag-uusapan namin dito, yan. Paano daw mag-move on ang isang lalaki o ang isang babae na nasaktan dahil sa breakup? Siyempre, malamang masasaktan ka ba kung
Uy, may iba, hindi lang sa breakup.
ay, sorry naman.
Pag umasa ka, ganun, nasaktan ka rin.
Okay.
<laughs> Okay.
May bisita ako ngayon dito sa KuyaDhenzz. Si Ma'am Tin pala. Yun. So, dahil ladies first, <laughs> ibabato ko muna sa kanya yung tanong na, paano nga ba nag-move on ng isang babae?
Paano? Eh,
So, sa hindi po nakakilala sa kanya, English major, kaya mag-English. <laughs> Pakiintindi na lang.
so, this is based on personal experience. <laughs>
Sige, kaya yan.
Sobrang personal experience. And I don't know if you've been through the same, pero paano ba ako nag-move on? Una, I let it out.
Yun, no?
Sobrang, sobrang matinding iyak. I let myself grieve. Na parang pinil mo yung pain na okay, hindi ikaw yung pinili, hindi ikaw yung gusto, and you're like crying your heart out.
Saksi ako dun.
So there are days na I don't even want to go out. Nagmukmok ako ng malala. But then, eventually, you will realize na parang nakakapagod. Pagod umiyak, pagod magmukmok, nakakapagod balikan yung mga memories.
Babatin ako. Kailan mo naramdaman na pagod ka? <laughs>
Ngayon, <laughs> ngayon at this point, hindi, totoo, parang after all the crying, tas makikita mo yung sarili mo, haggard-haggard mo, tsaka-tsaka mo, parang maiisip mo that you deserve better.
Yun.
You deserve better.
Ayan na, magbabato na siya ng tanong sa akin. Eto na!
Tapos, ikaw, anong first na ginawa mo?
Based on the experience din. <laughs> Of course, natural sa lalaki, yung tinatawag na masculine effect. Yung tipong ikaw yung macho, dapat ang tingin maipakita mo sa tao yung malakas ka, hindi ka nasasaktan. So, siga ka. Kaya magkakaroon yun ng tinatawag na bitter effect eh. Normal yun sa lalaki. Yung parang tipong galit ka sa mundo. Kasi kailangan mapakita mo yung una, yung pagiging masculine mo. Pangalawa, part yun ng pagiging in denial mo sa nararamdaman mo. Of course, hindi mo pinapakita yung ano mo, soft side mo kasi nakakahiya yung bilang lalaki.
Oo.
May umiyak ka na, babae lang yan. Siyempre, mga ganong, mga ano nila.
Totoo.
And then, pero hindi ako nahihiyang sabihin na, ayun, binuhos ko yung Crayola ko. Pero hindi dahil sa pain.
Mm.
Kundi dahil dun sa naawa na ako sa sarili ko, dun sa nangyayari. Ayoko nun eh. Ayoko nung talunan ako eh. Bilang competitive. So dapat ano ako, nandun ako sa side na panalo ko. So inisip ko, ano ba yung pwedeng maging nandun ako sa side na pagkapanalo. Meron lang akong follow up na question na sa'yo.
Oh.
Nakakasagi ba sa ego yung gano'n? Yung pinalitan ka? <laughs> Sorry ah.
Oo. <laughs> Ah, oo naman. I mean, araw-araw tatanungin mo yung sarili mo kung ba't hindi ka naging sapat. Nakakasagi sa ego. So anyway, so pangalawang ginawa ko is I traveled and I kept myself busy by traveling.
Oo. So sobrang busy niya po ng travel, hindi niya po sinasagot yung mga chat ko. <laughs>
<laughs> Hindi ako palasagot ng chat nun kasi busy ako i-admire yung, alam mo, nag-reconnect ka sa nature, yung parang naisip mo, ang lawak ng mundo, hindi mo pwedeng ikulong yung sarili mo sa isang tao.
Dito ko aaminin, hindi niya alam din to. Nagtampo ako sa kanya nun.
Sorry. <laughs> Sorry na.
Joke lang. Okay na yun, understandable. <laughs> Joke lang.
Oo, understandable na
Sana tama yung sinasabi ko. Mahirap pong makipag-usap sa English major. <laughs>
ganyan. So, di ba, parang nung nag-travel ako, na-realize ko, oo nga, no, lawak ng mundo, ba't mo ikukulong yung sarili mo sa isang tao lang? Eh, ang dami mong, which goes to the third na ginawa ko, is I met new people.
Ayun.
I talked to new people.
Ayun.
Realize ko, ang dami, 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 dami.
Sama ba ako doon?
Oo naman. <laughs> Thankful ako dito. <laughs> Ang dami.
Ako yung ano eh. Ako yung bitter side eh.
<laughs> Ang dami-dami mong pwedeng makilala. Ang daming pwedeng, hindi lang siya yung pwedeng magmahal sa'yo at hindi lang din siya yung pwede mong mahalin.
Oo. Yan.
Ay, kayo, ano pang second and third step that you did?
<laughs> Ay, aminin ko ba yun? Oh, nakipag-chat ako sa ibang ano. Pero hindi eh. Ewan ko kung sa lahat ng lalaki, totoo. Mararamdaman mo yung hindi tama yung ginagawa mo. Mapapa-ano ka na lang na, oops, huwag kang humanap ng another pain habang may pain ka.
Ah, true.
So, tinigil ko yun. Alam niyo ng mga nakachat ko, bigla akong tumigil sa kanila sa kakachat. And then, kaya nga, dahil nag-start na rin tong vlog na to. So, dito ako nag-focus, shooting, mag-isip ng content, tapos editing. Kumakain yun ng oras, lalo sa trabaho namin. Stressful.
<laughs>
Okay. Ito, mayroon akong tanong. Naka-apekto ba yun sa trabaho? <laughs>
Oh, oo, lala. Siyempre, when you're in pain, ayaw mong kumilos.
Pero yun nga, dapat, which made me realize na you do not lose yourself in the process of loving someone. You don't. Kasi you can find another people to love. You can find another person, but you can never find another you. So you have to take care of you.
Yeah, oo.
And yung four na ginawa ko is I reconnect with friends. Kasi the tendency when we love someone, sa kanya umiikot lahat. Schedule mo and everything.
Eh, teka lang, baka bati ito. Yan na yan. Wag na wag niyong gagawin pagka meron kayong karelasyon.
Oo. True.
Ang iwanan ng mga kaibigan.
So, nung broken-hearted ako, yung mga kaibigan ko, ginawang hotel yung bahay namin. <laughs> Doon natutulog <laughs> kasi natatakot sila baka kung anong gawin ko. Pero yun nga, I reconnect with my friends. I hang out again with them na parang na-realize ko, this is love in its purest form.
Oo.
And then, fifth is I celebrate all other kinds of love. There are different kinds of love in this world.
Iyon.
Di ba? Parang hindi lang, love isn't just about relationships with opposite sex or kung same sex ka, okay?
True.
Hindi lang yan tungkol doon. It's celebrating the love of your family. It's celebrating the love of your friends. Celebrating the love you have for your profession. Celebrating the love you have for yourself.
Oo.
The love you have for God. So do not ever think that you are not loved just because one person fails to love you.
Agree.
Ang daming pwedeng mahalin. Ang daming pwedeng magmahal. O kayo.
Ano yung tanong mo sa akin?
<laughs> Ayun. Ano pang ginawa mo bukod sa...
Ah, hindi. Tatanong ko rin sa sarili ko yung tinanong ko sa'yo na makaka-apekto ba sa trabaho? Hindi. Nakapag-motivate pa siya. Kasi normally, hindi ka makakapagtrabaho ng maayos eh. Pero yung sinabi ko, kung hindi niya ako kailangan, kailangan ako nitong mga student ko. So that's why, pumapasok ako nung kahit nasirang-sira yung pagkatao.
Sige. Totoo.
Taas nung pumapasok sa classroom noon.
Oo.
Pero hindi ko naiwasang umamin sa kanila na hindi ako okay. Pero nung nalaman nila na gano'ng kondisyon ko, pero nagtuturo pa rin ako ng maayos, naging thankful sila sa akin after the class, "Sir, thank you very much kasi you still choose na tumayo sa harapan namin, magturo sa kabila ng ano, your damage, anything."
Mm. Oo.
Sabi ko, "Hindi eh, mas kailangan niyo ko eh.
Mm.
So, anong gagawin ko? Magmukmok."
Hmm.
Ewan ko, ganun lang ako kasi pero palaban ako eh.
Totoo.
Sa experience ko sa buhay na, maganda, ikwento ko nga sa kanya. As early as 10 years old, survival of the fittest na ako.
Mm.
Kaya ngayong ano na, lagpas kalendaryo na ngayon pa ba ako aatras, di ba?
Mm.
Okay, ikaw naman.
And then, I found joy in small things. Like, yung paggising sa umaga, yung mga simple notes, yung pagsusulat. Alam mo yun?
Ayan.
Keep on doing the things that you love to do. Diba? You don't stop just because you are hurt. Okay, ganyan, given na yung pain. Give yourself time to grieve. Pero after nun, you get back up and you enjoy small things. Yung simpleng pagising sa umaga at nakapag-breakfast. That's joy to watch, diba?
True.
Then,
Actually, ako nga, kaya ako naumpisahan to dahil doon. Kasi di ba sabi ko nga, sa kinukwento ko sa kanila, nandun na yung naunang camera, 2 months lang nakatenga sa akin, wala pa akong naumpisahan content. Pero nung nangyari yun, ano eh, blessing in disguise din. Na-push akong mag-start din. Hanggang sa ito na nga. Meron ng ano, mapapalitan na po yung pangalan ng show, Ate Tin na po, hindi na KuyaDhenzz.
And then, talk to people who will give you sound advice. Yung mga tao na may sense, na who will bring out the best in you when you think that you are in the worst situation.
Sa kanya po. <laughs>
As in, talk to them, pour out your heart to them, yun. And this one is the most important, is connect to God.
Yeah.
<laughs> Oo.
Agree. Amen.
Actually, nung parang when all else fails na talaga in my life, I realized one thing that will never fail, and that is the love of God for me. So, parang sobrang mess up ng buhay mo, iniwan ka, <laughs> wala kang makapitan. But you must not forget the love that is poured out on the cross.
Tama.
And that love is enough talaga. So every time that I get to miss the guy, <laughs> or every time na I'm feeling hurt pa rin, or I'm feeling parang angry for letting me down, alam mo yun, I navigate my thoughts towards the fact that there are far good things in this world na pwede ko pang ma-encounter.
Tama.
Diba? That my life doesn't stop when he stops loving me. <laughs> It actually a start of brand new life.
Parang ano nga, di ba? Mas makikita mo yung larger perspective ng buhay pag naalis na sa'yo yung ano eh.
Oo.
Minsan kasi nakukulong tayo dun sa isang maling bagay. Pero dahil parang sa atin, hindi yun mali. Attached tayo dun. Pag nawala na, saka mo na, ay, hindi pala gano'n. Meron palang, kaya nga na sinasabi niya kanina, parang sometime, nung nangyari yun sa akin, parang, hello? Yeah. Mas nakakahiya naman yung gagawin mo na susuko ka, eh samantalang siya. Dahil hindi lang yung pagmamahal ni Kristo yung binigay, pati yung buhay niya, tapos ikaw di mahihiya, mukha ng ganyan.
Oo.
Eh siya, binigay niya yung buhay niya para sa'yo, para maayos mo yung buhay mo.
And it's okay to miss the person.
No?
<laughs> The signs, if you're missing the person, sige lang. But then, it doesn't mean you have to take that person back.
Ayun. So, to sum it up, Ma'am Tin?
So, If <laughs> you feel like masakit pa, it's okay.
Kaya na yan.
It's okay na to feel the pain. Eventually, mapapagod ka, alam mo yun. And it's okay not to be okay, but it's not okay to stay that way. Eventually, you have to decide, no, I'm choosing myself this time. I'm choosing to be happy. Huwag mo nang ilaban kung alam mong tadtad ka na ng sugat. Kasi baka dumating yung time na wala nang matira sa ikaw na minahal ng mga tao sa paligid mo. And find people who will help you get back. Kaya mo yan. Your life will never stop just because hindi ka niya minahal or hindi ka na niya mahal. Diba? And just because one person fails to love you doesn't mean na hindi ka nakamahal-mahal. Sabihin na lang natin na para silang shooting stars. Maganda, pero dumadaan lang. Dumadaan lang. Eventually, pag nakita mo, there are still a lot of stars in the universe waiting for them to be noticed by you. Kaya mo yan.
Hindi na ako magdadagdag doon. So mag-outro na ako.
<laughs> Ay, grabe.
So mapapalitan na yung title po ng show, hindi na po KuyaDhenzAteTin na. Comment po kayo sa comment section kung gusto niyo mag-vlog din to. Parang di ba, mas marami siyang content na pwedeng gawin sa akin.
Wala akong
Hindi niya nare-realize. Ako parang wala lang masabi. Okay. Okay. So this is it. So again, para sa outro ko, sa mga nanonood dyan, please subscribe the channel.
Yes.
Sa pakipindot yung pulang button sa baba. And then yung bell para magkaroon kayo notification sa mga bagong videos ni Ate Tin. Hindi na KuyaDhenzz. Okay. And pa-share na rin po ng video. Ang ganda ng content nito. Hindi ko kala. This is accidental. Okay.
Actually, <laughs> naisip lang namin.
Actually, naisip kong gawan siya ng part 2.
Sige.
Mag-iisip tayo ng part 2 dito. So again, siya muna. This is your name and this is Ate Tin.
This is Tin. Ate Tin.
This is KuyaDhenzz signing.
<laughs> Bye. Love.